Ikakasal si Patrick tsaka si Adora?
Ikaw ang panaginip kong nagkatotoo. Ang tanging kasiyahan na hindi ko sinukuan. Ang pasanin kong masaya kong dadalhin sa buhay. Alam kong pinanganak ako muli para dalhin ka sa sandaling ito. Mabubuo muli ang pagkatao ko ngayon na magiging asawa na kita. I love you very much, Adora.
I now pronounce you husband and wife. Congratulations, Mr. and Mrs. Patrick Relosa. You can kiss the bride, Patrick.
Congratulations po, madam. Congratulations po. Congratulations.
Itigil niyo to! Hindi ako papayag na makasal kayo.
Leila, ano ka ba? Bakit nanggugulo ka na naman? Tama na!
Leila, kasal na kami ni Adora. Kaya pwede ba umalis ka na dito? Baka mapano pang asawa ko dahil sa'yo.
Hanggat hindi pa kayo nagkakapirmahan ng papeles. Hindi pa kayo kasal. Hanggat nasa akin ang orasan ni Adora, alam kong pwede pa magbago ang isip mo sa kalokohan mo.